Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino.
Sa mundo ng mga diktador, ang namumuno ang siyang palaging nagiging sentro ng mga balita at kwento tungkol sa mga kasamaan nito. Pero ang hindi alam ng iba na ang mas mabangis at mas nakakatakot ay ang siya palang papalit sa trono nito. Ito ang istorya ng buhay ng anak ng diktador ng bansang Iraq noon na si Saddam Hussein. Siya si Uday Hussein, ang panganay na lalaking anak ni Saddam. Kilala sa buong Iraq si Uday na wala sa tamang pag-iisip, kinakakatakutan ng lahat at ang personalidad nito ay mas kinakakatakutan pa kesa sarili niyang ama. Ipinanganak noong nineteen sixty-four, namulat sa marangyang pamumuhay si Uday. Sa kanyang paglaki ay hindi ito nagabayan ng mabuti ng kanyang mga magulang. Imbes na matuto sa kung paano hawakan at patakbuhin ang kanilang bansa sa Iraq, sa oras na siya na ang papalit sa kanyang ama, ay naging walang disiplina ito at nagagawa ang kahit na anumang kanyang gustuhin. Ayon sa mga malalapit na tao sa pamilya Hussein, si Uday daw ay bayolente, spoiled at hindi estable ang takbo ng pag-iisip nito. Kinakakatakutan na raw ito noon pa man ng kanyang mga kaklase noong ito'y nag-aaral pa. Matindi ang hilig ni Uday sa mga mamahaling sasakyan. Madalas itong magparty at syempre, kaakibat na ang pagkahilig nito sa mga magagandang babae. Nang magtapos sa kanyang pag-aaral si Uday ay binigyan ito ng tungkulin at posisyon sa gobyerno ng kanyang ama. Siya ang humawak sa Iraqi Olympic Committee at Iraqi National Media. Nasa ilalim ng kapangyarihan ni Uday ang mga atleta, journalist at entertainers ng kanilang bansa. Nabalot ng matinding takot ang bawat taong nasa ilalim ng pamamahala ni Uday dahil sa sobrang sama nito. Ayon sa mga reports noon, kastigo militar ang inaabot ng ilang mga atleta sa kanya kapag natatalo ang mga ito. Ang simpleng pagkakamali lang sa trabaho ng mga news anchors at reporters ay may katumbas na pananakit mula sa mga kamay ni Uday. Kahit raw mismo mga tauhan ng kanyang ama ay mas takot pa sa kanya kesa kay Saddam mismo. Wala raw may nakakapigil kay Uday kapag gustuhin itong mangidnap ng kung sino mang babae na magustuhan niya. Todas ka kay Uday kapag hindi niya nagustuhan ang simpleng tingin mo sa kanya. Alam ng lahat na walang batas sa Iraq na kayang mapanagot si Uday sa kahit na anumang kasamaang gusto niyang gawin. Isa sa mga hindi malilimutan ng lahat na kanilang nasaksihan sa isang pagtitipon ay nang kastiguhin umano ni Uday hanggang sa matodas ang isang taong Pinagkakatiwalaan ng kanyang ama noong nineteen eighty-eight. Ang rason ni Uday kung bakit niya nagawa ito ay dahil sa hindi niya nagustuhan ang ginawang pagpapakilala ng lalaking iyon ng mga babae sa tatay niyang si Saddam. Walang nagawa si Saddam kundi ang ilayo ang kanyang anak sa kanilang bansa bilang parusa sa kanyang nagawa. Ipinatapon niya ito sa bansang Switzerland. Pero ilang buwan lang nawala si Uday at bumalik na naman ito sa Iraq at ipinagpatuloy ang mga nakaugalian niyang gawain. nineteen ninety-six. Nagulat ang lahat ng biglang pinagraratrat ng hindi nakilalang mga armadong mga lalaki ang sasakyan ni Uday. Matindi ang naging tama nito sa kanyang spine pero himala itong nakaligtas. Matapos ang pangyayari ay tila nawalan ng gana si Saddam kay Uday at pinaboran ng nakababata nitong kapatid na si Qusay para maging kapalit nito sa trono balang araw. Pero hindi na nangyari ang pangarap na iyon ni Saddam dahil noong two thousand three ay inatake ng Estados Unidos ang kanilang bansa. Inubos na lang ng magkapatid ang kanilang oras sa pagtatago para hindi mahuli ng mga Amerikano. Pero noong July of two thousand three ay naubos na ang kanilang swerte nang matunton ng mga kano ang kanilang pinagtataguang bahay sa Mosul. Pinalibutan ito ng mga sundalong kano at hiningi ang kanilang pagsuko, pero matigas ang magkapatid at nagdesisyon itong makipagratratan sa mga Amerikano hanggang sa tinuluyan ng pinulbos ng mga kano ang bahay na pinagtataguan ni Uday at Qusay. Naghalo ang kanilang mga katawan sa mga konkretong nawasak sa lakas ng armas na ginamit sa kanila. Nagbunyi ang buong Iraq sa pagkatodas ng dalawa dahil sa nabigyan na ng hustisya ang mga kasamaang nagawa nila, lalo na ni Uday. Patunay na ang kasamaan ay talagang may hangganan. Ngayon, ang buhay ni Uday sa loob ng Iraq ay naging isa na lang kwento sa lahat. Ikaw, gusto mo bang maging makapangyarihan kagaya ni Uday?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.